Ayan po si Idol, oh.
Tayo mga papaya, yan.
Ayan po.
Good morning, good morning. Puso saging naman, mga idol, to.
Yan, oh.
Ayun. Masarap ito, mga idol. Sisig puso.
Yan, oh.
Good morning, good
Ano? Yun. Yun, oh. 1-0.
Good morning, isa.
Ayan, oh. Dalawang puso na.
Puso at saka, ay, sisig puso, mga idol.
Ayan, oh. Tatlo. Tatlo na, sisig. Pansisisig ni Idol.
Good morning, good morning.
Ayan pala, oh, nakatago.
Nakatago pala ito.
Uy!
Muntik ka na pinaba. Muntik ka na pinaba. Puso saba.
Good morning, morning.
May itlog dito, Rodi. Ayan, dami na tayo natin. Yan, yan. Itlog. Ah, ito. Marami na malapit pa sa atin, ha?
Oh.
Papangit yung ano niya, paayos natin. Yung mga paka nila, oh. Bumaba, ano?
Bumaba.
Ano yung naglugon na po, oh.
Opo.
Ito, yun. Oh.
Ayan na. Ang ganda ng itlog, oh.
Oo, maganda, nangingitlog. Dami na naming itlog. Kung mapipisa lang yun, may ginatang 40, no?
Opo.
Ayan, good morning, good morning. Naman tayo ng sisig puso. Yan, oh. Sisig puso na masarap. Yan. Apat yan eh, apat. Kukunin ko yung pinakamalambot lang. Ayan, marami tayong puso eh. Doon sa banda ron, no, Rudy, hindi pa natin na, ano. Apat na puso na saging. Shout out po. Anong pangalan mo sa page?
Amir Randy Ocampo Mangune po.
Amir Randy Mangune.
Opo.
Yan po, paki-follow po natin para dumami ang kanyang follower. Taga malapit lang dito sa amin ito. Taga Santa Ana.
Keni ku mu po, bossing, kay Santa Maria po.
Balimbayo?
Balimbayo, opo.
Wow, malapit lang, malapit. Ito po, kukunin ko lang yung pinaka puti. Yan, puti. Masarap po yung puti.
Yung pinakamalambot.
Malambot lang.
Tawa ka. Nagkita rin ulit kami ni ano, ni Idol.
Saka hindi ka naka-abroad, Idol?
Dati po, Idol, OFW po talaga ako, kaya lang nag-for good na po ako last Ano po, over age na po.
Bakit? Ah, ilang taon ka na ba?
46 po.
Bata pa, bata pa.
Eh, tapos po Yun nga po, way back 2016, nag-for good na and then naghanap na rin po ng trabaho dito po sa Pilipinas.
Anong trabaho mo dito?
Eh, ngayon, idol, kaya isa nga po sa dahilan kaya pumunta po sana ako dito.
Oh.
Kasi nagpapa-refer po sana ako na maghanap po ng ano.
Ano bang alam mong trabaho?
Ano po, safety officer po ako.
Safety officer?
Opo.
Ano yung safety officer na yun? Hindi ko ata alam yun, Rudy.
Sa ano po, sa construction po, ganun. Opo, pwede din po sa mga hotel, sa mga gasoline station, sa mga call center, ganun. Pero more on construction po ako.
May asawa ka na?
Opo.
May anak?
May anak po, isa lang po.
Oo. Ah, konti lang.
Idol.
Ayan.
Magaspang po ang gusto ko. Ayaw ko yung mapino sa puso. Yung iba gusto nila pinong-pino. Ako gusto ko naman magaspang. Ayan. Ay, manguha, kuha ka ng talapia, por, ha. Yan, may suka, mga idol.
Ayan po.
Ano ako dito, ano, na, lagay mo na, ano muna.
Maraming salamat po, Boss Idol TikTok.
Ay, tita, palaga ka palang ano, tita? Laga muna, laga muna natin ito.
Ayan, o. Kuha si Idol na ano. Upo.
Upo. Yun. Laga muna natin. Ah, tita, ako gusto ko laga para makain ko ng sabaw at saka paminta. Galing kay Romano, maganda, sarap yung paminta. Ay, kukuha pa tayo ng labong. Ano, may bisita pala ako bukas. Yung mga player, por. Ang baterya.
Walang power bukas, pati hapon.
Ah, walang power bukas. Ah, may generator tayo, ano. Meron naman doon.
Kaya naman diesel po ito.
Oo, wala common diesel. Baka ano. Wala daw power bukas.
Wala. Pati nga po.
Oh. Yan po, may, hindi siya mang-itim kasi mayroon siyang suka. Saka mamaya pagkapisil natin yan, pagka sinisig natin, mga idol. Ano na? Ay, napakikuha sa likod, basa na ako.
Ayan, o. Ang ganda.
Yan, o. Puso ng saging, mga idol. Masustansya po yan. Ako, nagpa-test ako ng dugo ngayon. Wala po akong mataas kahit na ano.
Okay. Good morning, good morning po.
Sa Alpha Med, libre lang ako. Kaso dito nagpa-test ako sa katabi lang namin ng bahay. Kahit na isa, wala akong mataas. Dahil puro ata gulay kinakain ko, tsaka isda, ano. Kala ko mataas ang cholesterol ko dahil para ako na, ano, na nigik yung sikmura ko kahapon na. Naasog pala ako nito. Naasog pala.
Pag ako nagpa-check up, makikita, puro kanin.
Oo nga. Puro kanin. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Maaga ako nakauwi eh. Konti lang yung bisita. Sisigang tayong baboy at saka tayo maglulutong sisig puso. Igisa natin itong olive oil. Sabi nila, hindi pwede ito. Pwede naman. Tapos mayroon tayong napitas na kangkong kahapon. Yung lalagay natin, sobra marami yung napitas ko, mga idol. Masustansya, kangkong. Oh, hindi na yung kangkong. Ha? Sige, pika pa matuling, alayo. O, dala mo na yan. Maraming sibuyas. May dalang bawang yung kamag-anak ko. Buti kahit na yung iba, nanghihingi lang siya, may dala siya. Kahit na binigyan ko, may dala naman sibuyas. Bawang sibuyas. Yan, o. Para sisig puso. Patis, mga idol, kamatis. Maglalagay tayo ng purong patis galing kay Romano. Wala yung patis. Sisig puso, mga idol, at saka kangkong galing sa fish pond, mga idol, resort, mga idol. Lalagay tayo konting patis, mga idol, konting patis lang. Ayoko na mahalat. Tinignan sa ano, kangkong at saka okra, masustansya. Yan. Yan, o. Siniganggang, siniganggang. Sisig puso, kaya okay lang yan kahit na nagbabash, nanonood naman. Yan, o, may konting baboy. Ginawa ko dito sa siniganggang. Saka atay balon-balon na sabi ko, iwan niya, maliit lang. Liniit masyado yung atay balon-balonan. Yan po. Atay balon-balonan, tsaka konting baboy. Meron tayong atay balon-balonan. Yan. Maraming sibuyas. Maraming sibuyas. Lagay na pala ako ng sinigang sili. Bagong, yan, lahat po halos napipitas ko yan. Lagay na ako ng sili para sa siniganggang. Tapos meron akong ito, bulaklak na sampalok. Ito yung sisig puso, mga idol, oh. Yan. Yan. Wala sabaw yan. Hindi ako naglalagay po ng sabaw sa puso na saging. Yan ang sisig puso ni idol. Masarap po yan. Ayan.
Ayan, oh. Lalagay tayong paminta maya-maya galing kay Romano. Mamaya kita pagluluto ng chicken mamayang gabi. Dapat pagkatanghali sabaw. Oo, sige. Sili natin sa suka. Mamaya ko lalagyan ng suka ito. Tikman ko kasi pinisil ko na po sa suka ngayon. Atay balon-balunan, pwede. Asado, pwede. Dinuguan, pwede. Menudo, pwede. Sahog dyan. Hipon, pwede. Pusit, pwede. Yan. May konting baboy, may atay balon-balunan. Yan. Manyaman ang puso na saging. Lalo na pagka-ani mo, mga idol. Meat. Yung ano, paminta. Masustansya po pala yung paminta, mga idol. Maganda sa katawan. Maganda sa katawan ang paminta. Ayan po. Sisig puso. Siyan, magkanu ya kasing tambak mu? Keni ya Santa Catalina, keni ya control. E naman minta keng baryo. Leko tano re sabat. Sila yung madumi, ano. Pero kung ako lang, mas gusto ko po yung may, ano, bunga. Para nakakain ko yung bulaklak yan. Pulang-pula, mga idol. Parang may tina sa ano. Yun, oh. Maasim po niyan, mga idol. Hindi na tayo bumili ng sampalok. May isa pang asim tayo, mga idol. Maasim na yung ano ko. Maasim na po yung sisig puso ko sa amoy ko. Ayan, oh. May buting gabi, may okra. Ayan, oh. Namumula, mga idol, oh. Ang ganda ng kulay, no? Ayan, oh. Luto na po ito, mga idol. Sarap niya sa asim kulok. Ito yung sisig puso. Magkano itang metung a dump truck, ama? Ay. Santo Domingo mu. Ali, Santo Domingo. E ne munta Santa Ana. E ne munta Santa Ana. Kaya wa, keni kanaku. Magkaili ya mu, bagya. Biya pin ita. Magkanu ita? Panambak. O, sige, sige. Magkanu metung a truck?
14.85. 14.85 na mga 14.85 times 6. Sige, sige. Sabi na. 4 times 6, 600.
Times 600.
Awa.
8, 9, 10. 8,900.
Awa. Luto na po yan kasi yung parte ng saging na malambot. Francisco. Yan. Yan. Sili. Lagyan natin ng konti sili. Ayan. Luto na yan, mga idol. Parehas na luto na yan. Sandali, nakakapagluto siya, idol. Pagka naghihiwa ako, hindi na ako nagla-live kasi matatagalan tayo. Ay, ubos na daw yung pabango binigay mo, Australina. Ayan, oh, lutong puso saging. Sarap nito, mga idol. Panangnangan ko na lang nito, mga idol. Ayan. Wala pong tubig yan. Hindi ako naglalagay ng tubig sa sisig. Kahit na yung pinagkuluan ko ng atay balon-balonan, hindi ko inan. Ito po yung merienda. Sarap na. Ako ito, ano, dalawang hiwa na laman, puro laman ito. Wala siyang mantika. Tsaka itong kangkong na, tsaka okra. Yan. Okra, kangkong. Tsaka puso na saging. Ito po yung puso na saging. Tama na. Sarap niya. Tama ang asim. Sarap nito pare, no? Tama niya na. Sinigang na may gabi. Paborito ko yung buting gabi. Sarap ng ano, sinampalukan na yung ano, yung dahon ng ay, bulaklak, no? Dadami yung kanin kong ito dahil sa buting gabi ka. Hindi na muna tayo magpapatis.
Shout out JRV, may sisig puso.
Graduate na po ako.
Thank you sa mga teacher ko.
Thank you sa mga teacher ko.
Mga idol.
Po sa mga teacher ko.
Salamat daw po sa mga teacher niya na nakuha sa talapia at saka buro.
Hindi po.
Hindi.
Yan.
Sarap niya. Sarap ng buting gabi. No? Sarap lahat eh. Kangkong, yung kangkong, okra.
Ito yung inunguya-nguya ko. Merienda, binabaw ko sa kanin.
Eh, tignan mo kay ano.
Apat lang.
Kay Ate Marie. Kaya dun kay Ate Mayra.
Hindi naman nagbabayo.
Hindi, minsan kasi naghihingi silang ulam dito eh. Hindi natin alam.
Masungit itong kalan na to, mga idol.
<laughs> Hindi man po.
Hindi man po.
Sinasabi ko lang po. Kasi Lord kasi wala naman po dun eh. Kasi Lord.
Papatay mo yun. Kunin mo, kunin mo. Masarap yung sabaw ng ano, sabaw ng Sarap yung sigang kuloks. Panalo? Masarap din tong ano eh. Puso ng saging. Sobra. Kaso kapag tanghali gusto ko may sabaw. Kangkong. Okra, yun. Kanin ko konti lang, ano, kanin, pero naubos ko yung gulay. Ayun na po, mga idol. Good morning, good morning.